Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Hindi na natin makakaila na kakaiba na ang simoy ng hangin. Malapit na ang Pasko. At ngayong panahon ng Adbyento, panahon na rin para ihanda ang sarili sa pagdiriwang ng ating kaligtasan, sa pagdiriwang ng pagdating ni Jesus ang ating tagapagligtas. Simulan natin ang ating paghahanda sa pamamagitan ng pagpapatibay pa ng ating pananampalataya sa Diyos. Tunay nga pong biyaya ang pananampalataya mula sa Panginoon. Subalit ito pong biyaya ng pananampalataya ay kinakailangan ding pinatatatag at inaalagaan. Kung kaya nga't hindi pwedeng puro satsat lamang, dapat pinapractice din natin sa kilos at gawa ang pananampalataya. Sa Ebanghelyo ngayong araw pong ito, pinaalalahanan tayo ni Jesus. Ang bawat nakikinig ng aking salita, ngunit hindi naman nagsasagawa ng mga ito, ay maitutulad naman sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Huwag nawa tayong maging mga hangal sa katapusan ng ating panahon sa lupa. Pagsumikapan nawa natin ngayon sa tulong ng kanyang grasya na makapaghanda sa pagdating ng ating tagapagligtas. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang magpasalamat dahil every morning is a blessing.